So hello mga boss. So adi ngayon ako yan na sa kuan sa gawas sa eskwelahan. Tikang pala ako sa eskwelahan kay kagawas pala kami. So adi ako ngayon. Yon ako to one hundred pesos. So akon ini papauyag sa akon classmate. So hanapon ko na akong classmate kay akong papauyag. Yon ak sa iya ig, ig ko question kung iya nga ni may mahikuanan, mahibaroan ang sagot, iya ini na one hundred pesos. So tara, bilngon ta na akong classmate. <laughs> Yan na, mga kabus, yadi ang akong classmate na akong pangutanan. Pare, nanong gihimo mo, pare?
Para, pare.
So, may dak pare sa imo pangutana.
Ah, pare.
So, may da ka one hundred pesos kung may may baron man sagot.
Naman.
So, so pare, for one hundred pesos, may dak sa imong pangutana.
Naman.
Nano man ang pwede himuon sa gabi nga diri pwede himuon sa aga?
Maglolo. Maglolo.
Oh my God! Wow! <laughs> Nano?
Maglolo.
<laughs>